Ayan mga kasari, good morning po sa ating lahat dyan. At dahil ngayon is, ayan, Sabado. Ayan. So maraming maliligo siguro ngayong araw na ito, lalo't lalo na bukas na linggo. So ayan mga kasari, dahil ngayong oras ngayon is uh, five thirty at syempre i-share ko kayo or iti papatingin ko sa inyo yung uh, panahon dahil uh, medyo umulan kanina ng uh, mild-mild lang. <laughs> So ang aga-aga umulan, buti na rin yun mga kasari dahil napakainit, grabing init. Lalo't lalo na pag uh, ten hanggang alas tres ng hapon, grabe ang init mga kasari. So i-share ko sa inyo yung paligid ko dahil uh, umulan. So ayan mga kasari, oh. So ayan. Maga pa at biglang umulan mga kasari. So tahimik yung aking mga kapitbahay dahil medyo natutulog pa sila dahil malamig. So kamusta yung tindahan ni Inday? Bubuksan natin yung ilaw dahil madilim. Ayan. So kamusta yung tindahan ni Inday mga kasari dahil kahapon is naligo po tayo ng bonggang-bongga. At ayan, meron akong mga nakatambak na i-display ko. So ayan, i-display ko. At itong chichirya na ito, dapat dadalhin namin yan kahapon na naligo kami. Kaya lang nakalimutan sa sobrang excited. At syempre ngayong araw na ito is magdi-display tayo mga kasari. Kung nakikita nyo, wala nang, ayan, wala na naman yung pasabit-sabit ni Kasari. At syempre mag-aayos ako mamaya. At samahan nyo po ako. Marami na po akong wala mga kasari dahil hindi po ako nakapag-grocery. Ayan. So, marami na po akong wala. Syempre yung ating tindahan medyo napababayaan natin dahil nagsaya-saya muna si Kasari. Kahapon nga pala pag-uwi namin mga kasari is bumili kami ng itlog. Kalahating tray lang dahil merong nagdi-deliver dito sa amin. Kaya lang kahapon walang nagdi-deliver dahil maliligo nga kami. So ngayon siguro magdi-deliver yon ngayong umaga. So ayan, binubuksan ito ni Kasari. At syempre mamaya mag-aayos tayo ng ating istante dahil kahapon, uh, ano na kami nagbukas mga kasari, alas dos na ako nagbukas kahapon, pero kahit naman paano is may, may benta tayo dahil may blessing tayong uh, natatanggap kahit alas dos na tayo nagbukas. Kahapon is naka two hundred peso din ako mga kasari, di ba? Masayang masaya na ako sa ganong klaseng kita sa aking munting tindahan mga kasari kasi kahit paano is meron akong benta. Ayan. Expect ko naman yan mga kasari dahil yung aking mga kapitbahay talaga dito is palaging uh, wala at hindi naman madalas lahat talaga kung bumili dito sa akin. So pangilan-ngilan lang.
Ayan. Di ba? Wala na akong mga sabit-sabit. At magugupit ako mamaya nito mga kasari. Ayan, kung nakikita nyo dito. Oh. At magpuputol-putol din ako ng mga ganito ko mamaya. Dahil wala na akong sabon na puti. Puro na lang yun. Ayan, puro blue na lang yan. Ayan, siya mga kasari, yan na lang munang in-update ko sa inyo ngayong araw na ito. At titingnan natin yung aking parep. So maraming laman. Ano pa naman akong mga pa-juice-juice dyan mga kasari. So mga kasari, yan na lang muna at ako po muna ay magluluto ng aming umagahan.